Kumusta sa lahat? Kami ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay titingnan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung gusto mo, pwede mong itigil. Maaari mong pag-aralan ang bawat parameter ng organisasyong pinag-uusapan ng mas malapit. Ihahambing namin sa iyo ang mga kasalukuyang pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Gartner, Incorporated, ticker I U. Ang pagsusuri ay batay sa kasalukuyang data mula Agosto labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Kumpanya Gartner, Incorporated, nabibilang sa subkategory. Data, labinsyam na kumpanya ang kasangkot sa paghahambing. Makikita natin ang order table sa dulo ng video. Ang kabuang marka para sa kumpanyang pinag-uusapan ay dalawa sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, isa punto tatlo puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong merkado sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto pito puntos. Laban sa markang dalawa para sa kumpanya Gartner, Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Gartner, Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga stock Gartner, Incorporated nagpakita ng pagbabago ng minus limampu't isa punto anim porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na tatlo punto dalawa porsyento. Market capitalization ng kumpanya Gartner, Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars labinpito punto isa isa bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars dalawang daan at animnapu't walo bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars isa punto lima tatlo bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay U S dollars tatlumpu't walo bilyon. Pagkumpara sa stock market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Gartner, Incorporated sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng capitalization ng stock market ay anim punto tatlo walo apat porsyento. Ang book value ay tatlo punto siyam pito tatlo percent. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus isa puntos.
Ang mga utang ng organisasyon ay umaabot sa U S dollars dalawa punto walo lima pito bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay nagkakahalaga ng isang daan at walumpu't pito porsyento ng equity ng kumpanya. Ang resulta para sa antas ng utang ng kumpanya, masama, minus isa punto. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay labintatlo punto lima. Ang average sa subkategory ay apatnapu't tatlo punto anim. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo dalawang daan at animnapu't lima milyon. Inaasahang magiging U S dollars siyam na daan at walumpu't anim milyon ang inaasahang tubo para sa susunod na labindalawa buwan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay dalawa punto pito. Ang average sa subkategory ay lima punto pito. Pagsusuri ng presyo ng merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars anim na libo apat na daan at dalawampu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars lima zero isa zero milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay labinsyam punto pito porsyento, na may average na labintatlo porsyento sa subkategory. Pagtatasa ng margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay labintatlo oras dalawampu't anim minuto porsyento, na isang daan at walo porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay walong daan at labintatlo libong dolyar. At sa subkategory na isang libo anim na daan at walumput siyam thousand dollars. Pagtatasa ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ay animnapu punto isa libong dolyar. Na may average sa subkategory, U S dollars tatlumpu't walo punto walo thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng benta sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay tatlong daan at lima libong dolyar. Subkategory, dalawang daan at siyamnapu't thousand dollars. Kita sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa four point one porsyento, na may average para sa subkategory na two point two porsyento. Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng siyam porsyentong antas para sa kumpanya Gartner, Incorporated. Habang sa subkategory ang R C level, labing-apat na, ay tatlumpu't dalawa percent. Ang kasalukuyang stock valuation ng kumpanya ay nasa U S dollars dalawang daan at dalawampu't anim. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars tatlong daan at lima. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng mga seguridad Gartner, Incorporated. Sistema ng impormasyon ng pagtatasa GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng buy trade sa U S dollars dalawang daan at dalawampu't lima punto siyam walo kada share. Bukas ang order dahil medyo mataas ang valuation at pagbabago ng presyo ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang pamantayan sa pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa dalawang daan at limampu't siyam punto isa isa. Ang stop loss ay nakatakda sa isang daan at siyamnapu't dalawa punto walo lima. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong magsasara ang deal batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Setyembre labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, E E ay isang countervailing sell order. Ang video sa deal sa pagbabalance ay may publish na o na-publish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang basic o ang pagbabalanse. Ang pangalawang order ay naayos sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.